Okay guys, welcome sa aking YouTube channel, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ang mag-book sa Maxim. Paano ba ito gamitin? Yan ang pag-usapan natin sa video ito. Pero bagong lahat, intro muna tayo. Commonly talaga, no, ginagamit talaga yung Maxim para mag, mag, magpa-deliver ng items, or kung online seller ka, or magpa, magpadala ka ng items sa pamilya mo, at yung food delivery, yung mag-order ka ng pagkain. Papabili ka sa, sa tindahan, sa store, tapos ipapadeliver mo sa bahay nyo. Pero alam nyo ba na hindi lang yun ang pwede mong magamit sa Maxim? Sa Maxim kasi, pwede kang mag-book ng motorcycle taxi o yung angkas, kilala sa angkas. Tapos, pwede ka rin mag-book ng car, car siya. Tapos, pwede rin tricycle, pwede ka rin mag-book ng truck kung kailangan mo ng lilipat ka ng bahay, kailangan mo maglipat ng mga gamit, pwede kang mag-book ng truck. Tapos, tapos pwede ka rin mag-book ng mga services tulad ng mga personal massage or mga kargador. Pwede. Ngayon, na-share ko sa inyo yung mga kailangan nyong malaman. Ang susunod ko naman gagawin is tuturuan ko na kayo kung paano gamitin yung Maxim app. First step talaga, ang unang-una mong gagawin ay kailangan mo mag-download ng Maxim app. Pag sa iOS ka, sa Apple App Store, tapos kung sa Android ka naman, sa Google Play Store. Sa case ko, sa Apple App Store. Yan. Tapos, i-search mo lang dito, Maxim. Ito po yung apps na kailangan natin i-download. Sa case ko, na-download ko na. Buksan na lang natin. Tapos, ito yung mag-welcome sa iyo. Hihingi yung country mo, tapos yung cellphone number mo. Tapos, huwag nyo talagang kalimutan itong promo code. Yung promo code, huwag nyo talagang kakalimutan. Kasi, pag ginamit nyo itong promo code, magkakaroon kayo ng worth three hundred pesos na pwede nyo gamitin para maka-discount kayo sa paggamit ng Maxim app. Once na na-input mo na yung mga kailangan na information, ito yung magwe-welcome sa inyo para pwede na kayong mag-book. Bale, yung sa taas is yung pick-up location. Kung for example, magpapabili kayo, ah, ilagay nyo yung location ng tindahan. Or kung magpapadala kayo, ilagay nyo yung location dito ng bahay nyo or saan kayo ngayon. Tapos sa baba naman yung destination. Yung destination is saan i-deliver ng rider yung mga items or food. So, papakita ko lang ha. Pag pindot mo niyan, Uh, for example, ah, uh, ginugutom ako or ginugutom ka, mag-order tayo ng food. Ngayon, ang hanapin natin kasi sa tingin ko mas uh, masarap kumain ng Jollibee. Ang gagawin mo is, pindutin mo itong sa taas, tapos i-search mo yung Jollibee. Jollibee. Tapos, example, ito yung pipiliin ko. Jollibee yung location niya, yung para sa tingin ko ay pinakamalapit sa lugar ko. Tapos, pindutin mo ito destination, kung saan mo ipapadeliver. Siyempre, doon sa bahay mo, for example na lang. Para malocate mo yung tamang accurate yung location mo, ang gagawin mo is pindutin mo yung arrow dito. Yan. O, ulitin ko ha. O, pindutin ko yung arrow. O, yan. Yan, nalocate na ng app yung location mo. Ngayon, pindutin natin yung done. Ang sunod natin gagawin ay yung details. Pindutin natin yung details. Para saan tong details? Para maglalagay tayo ng additional details para malaman ng rider uh, kung ano yung ipapabili mo or ipapadeliver mo or kung magkano ba aabutin. Ngayon, for example, add compensation, ginagamit lang ito kung gusto mong magbigay ng tip sa rider. Pwede rin, pwede mo rin itong gamitin, uh, for example, uh, para madali ka makakuha ng rider, bigyan mo ng tip na medyo okay, na sa tingin ng rider is hindi siya malulugi or makakaginansya, makakaginansya pa siya lalo. Optional lang ito kung gusto mo. Tapos next naman is change for. Sabihin natin, uh, for example, uh, magpapabili ka, tapos, kasi siyempre minsan ang rider walang barya, walang barya, buo yung pera niya. So kailangan uh, ibigay, i-clarify mo sa kanya kung magkano yung pera mo, five hundred ba or one thousand. Yan, optional lang din yan. Tapos order tip, parehas din ito ng additional compensation. Kung gusto mo lang magbigay ng tip, kung feel mo na gusto mo magbigay ng blessing, optional lang din yan siya kung gusto mo. Tapos yung pinaka-importante yung dito, additional information. Ano ba itong additional information? Bali dito, ilalagay mo para hindi maguluhan yung rider kung para saan ba itong booking mo. Uh, for example, uh, sabi, uh, for example, uh, magpapa-deliver ka ng item, online seller ka. Siyempre, kailangan mong ipaalam sa rider kung magkano. Or for example lang, kung magpapabili ka, dapat ilagay mo dito yung kompletong detalye kung ano ba talaga yung ipapabili mo. Sa example na to, sabihin natin na uh, isa tayong online seller, sabihin natin na uh, pa-deliver ako ng food. Ah, may babayaran dito. Dito, five hundred. Tapos, uh, si receiver ang magbabayad ng D F ng delivery fee. Sabi ni receiver, one K daw ang pera niya. Yan. Tapos, wait lang, pa-deliver. Tapos, pag once okay na, pindutin mo yung done. Ayan, may details ka na. Pindutin ulit yung done. Tapos, ah, dito naman sa baba, yung makita nyong in cash, ah, for example, cash yung, ah, for example, nag, magpapabili ka ng pagkain sa Jollibee, no? In cash, para sabihin, cash ka magbabayad sa rider pagdating niya sa location mo. Ayan, ito naman sa baba, yung account. Dito mo, pag ginamit mo yung kwan, ah, promo code ko, dito, maglalabas dito sa account ay three hundred pesos. So, pwede mo siya gamitin para maka-discount ka. Tapos, meron din dito sa sunod, uh, yung GCash. Pipiliin mo lang ito kung gusto mong inform yung delivery rider na GCash ka magbabayad. So, pag, pag nabili na niya, nagawa na niya yung task, tapos dineliver na niya sa'yo, doon pa lang kayo magtatransact ng GCash. Bali, magsisend ka sa kanya ng GCash. Pag may, kung may GCash ang rider. Next naman yung sa pinakababa, yung pinaka-latest is yung add card. Ang bagong update ngayon ng Maxim, ang mga customer ngayon pwede nang magbayad online. Cashless na siya. Bale, pero kailangan mo munang i-register yung credit card or debit card nyo. Napaka-useful ito sa mga taong ayaw magtagal. Kasi minsan kasi pag, pag walang barya yung rider, natatagalan eh. Maghihintay ka pa sa kanya, maghahanap pa siya ng barya. Minsan kasi yan nangyayari. Gamit nito, ah, hindi ka na masyadong matatagalan sa labas. Bale, iaabot na lang sa'yo ng rider. Tapos, papasok ka na agad sa bahay nyo. Di ba? Less hassle. Ngayon, ito naman sa baba, eh, ito, ah, ito naman sa, sa gilid, itong now, pwede mo, actually, pwede ka rin mag-schedule dito. For example, gusto mo magpa-deliver ng alas tres, alas tres today, alas tres ng hapon, pwede. Ganyan. Tapos, kung gusto nyo man, kung gusto nyo naman ngayon na, agad, agad-agad, pindutin nyo lang yung now.
Next naman, yung sa baba naman is yung motorcycle. Motorcycle, uh, sa ngayon, uh, pwede itong gamitin sa motor-, motorcycle taxi or angkas. Tapos pwede rin magpa-deliver. Tapos meron din dito next is delivery. Ito kasi yung default niya, yung motorcycle. Pero pwede rin gawin yung specific delivery, food, pwede. Pwede car, passenger, pwede tricycle, pwede. Tapos truck, pwede. Tapos services, pwede. Ngayon, ang sunod naman is yung amount. Kung magkano yung babayaran, babayaran sa delivery rider. Depende na yan kung ikaw yung magbabayad, yung sa pick up or, or yung sa magre-receive ang magbabayad. Makikita mo na agad, forty-four pesos, no? Tapos, ang sunod naman is yung order. Ngay-, once na na-set mo ng lahat, pindutin mo lang yung order. So guys, ganito lang ang paggamit ng Maxim app. Sana ay meron kayo natutunan sa video ito. Kung meron kayong mga tanong, huwag kayong mahiya. Mag-iwan kayo ng comment sa baba. Sagutin ko yan agad. Pag free ako, sasagutin ko kaagad yan. Tapos guys, huwag niyo kalimutan i-like itong video para marami pa ang mas makakanood nito. Kasi pag magla-like kasi kayo, mas marami ang makakanood nito. Mas marami ang matuturuan ko. Tapos, huwag niyo na rin kalimutan na mag-subscribe sa aking channel para mai-inform kayo sa mga susunod ko pang mga Maxim tips and tricks. Yun lang guys, salamat sa panonood.